Anong secret or secret ba 'yan?
Do ang secret ko, ah, si Doctor Roland Angeles. Ayan, ayan ang laki, oh, yun, grabe, ang laki, oh, ayan.
Oo nga super 'no, ang laki.
Na ilang so kailan ka nag-start magpapayat?
Nag-start ako, ano pa ako, um last year pa 'to, bago mag-December.
Pero hindi consistent, hindi lang talaga oo.
Tapos hindi ako consistent kasi ang takaw ko. Actually, ang tawag ko nga sa mahilig ako magluto, tapos kain ako ng kain kahit may gamot, pero hindi ko talaga siya nasiseryoso.
Mahilig magluto.
Eh, hiyang-hiya na ako kay Doctor Roland. <laughs> Pag pumupunta ako sa kanya, naglo-lose ako ng two pounds, yung gano'n, three pounds.
Hmm.
So ngayon sineryoso ko, ang bilis. Kaya, wow, twenty-four.
Ilan uli, ilang pounds?
Grabe.
And still, ano, naku, hindi ko na alam months yun.
In ilang month? Hindi, nagseryoso ka kasi.
Baka naseryoso ako, ano, two months. Two months lang.
Ah, two months, twenty-four ang laki na niyan.
So, ayaw mo mag-shopping ng mga bagong outfit para ano
twenty-four pounds. Hindi, wag muna. Gusto ko pang pumayat. Hayaan niyo muna yan.
Mga ilan pa ang goal, ilang ang
Mm.
Okay pa naman eh. Oy, maluwag, oh.
<laughs>
Pero hindi na ba mahirap sa'yo mag-diet?
Mahirap nga.
Kaya nga, eh, so
Lalo na sa akin, ang dami kong ganap, ang dami kong abroad, ang dami kong kung saan-saan. So, syempre, yung mga pagkain, di ba? Ang hirap mag-control na parang nagko-control ka, tapos biglang sinasabihan ako, parang kinakawayan ako ng pagkain na kainin mo ako, <laughs> masarap ako.
Oo.
Alam mo, gumagano sa akin yung mga pagkain.
Wag kang mag-umarte.
Huwag ka na umarte.
<laughs>
Lalo na pumunta, lalo, lalo na pumunta kami, di ba, ng Cannes, pumunta
Buffets waving.
Oo.
kami ng Rome. So, Diyos ko po, yung mga caprese salad nila.
Pero parang ang payat mo na dun sa Cannes.
Oo, actually, yung nasa Cannes ako, mas payat ako nun.
Ah.
Nag-gain ako ng five pounds ngayon sa Europe. Kasi kain nga ako ng kain.
Kaya ng
Sabi ko nga, pipikitan ko na lang to pagdating, pag, pag-uwi ko, mag-Doctor Roland, Ray, uh, Doctor Roland Angeles na, na ako ulit.
Ano ba yung process kay Doctor Roland?
Kaya nga, anong ginagawa ni Doctor Rob?
Meron siyang i-inject sa'yo na via mga vitamins, tapos meron siyang pampalakas ng met- metabolism, tapos meron kang gamot na iinumin.
Inject
Pero safe yun kasi doktor siya talaga. Hindi siya house na.
Eto yung same kayo ni Lorna?
Yes, Lorna. Ang dami namin. Aramina. Ah, Tan- si Tanya Montenegro, diba?
Ah, kal Oo.
Ang laki. Si Tanya, ang grabe. Si Tanya talagang ang lala ng pagpayat niya. No? I mean, ang galing. Ang, ang lala nung pounds na nawala sa kanya. So, yun talaga yung mas makikita mo.
Ano po yung nag nagpa-push sa'yo na mag-lose ng weight?
Ang hirap ng yumo ko. <laughs> Nahirapan na ako yung yumo ko.
Hmm.
Nagkaganon na yung tiyan ko. So, at least, nga. Tsaka hindi, di ba? Hindi, actually, sabi ko, pupunta ako ng, ano, ng Cannes, punta akong ganito.
Health-wise.
Gusto ko na mag-gown ng maganda. Gusto ko ng maayos tingnan.
Ah.
So, yun na, okay na.
Wow, ang laki niya.
Happy ako.
Oo.
Oo.
Happy. Ayan.
Pero <laughs> ano bang goal mo?
Ha?
Anong goal mo, ibalik yung dati mong katawan nung yun nga, eh.
Mahirap ibalik yun, Dondon, nakakaloka ka.
Goal 'di goal mo bang mag parang Sharon Cuneta na ang payat-payat.
bente ang bewa, bente ang bewang ko noon.
Kaya nga, so
Or yung Sharon Cuneta level po na gano'n ngayon.
bente ang bewang. Ay, nakakabilib si, ano, Megastar sa pagpayat.
Yung ngayon na gano'n. Mega, mm.
Parang hindi ko kakayanin yun, hindi ko alam kasi pag nakikita ko nga siya, parang oh my God, ang payat niya. Mas payat pa siya di hamak sobra kaysa sa akin.
Mm. Mm.
Pero parang hindi ko kakayanin yun. Hindi ko talaga kakayanin kasi mahina ang disiplina ko sa pagkain. Basta pag may pag weakness ko kasi pagkain.
Kain.
So, ang hirap talaga.
Mm.
Hirap na ako nito, pero nakaya at kakayanin pa.
Hindi, nakaka-adik daw yan, eh.
Idol yun si ano, idol si Mega sa pagpapapayat.
Yun nga, nakaka-adik daw yan 'pag nasimulan mo na, talagang itutuloy-tuloy mo. So, baka pwedeng twenty na waistline mo mag
Kaya keri ba?
ma-achieve mo.
Hindi yata.
twenty-four.
Oh,
Hindi.
twenty-four.
Mga twenty-four lang.
twenty-four na lang, sige.
Charot!
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi ko kakayanin na yun kasi matakaw talaga.
Oo. Oo.
Tsaka ang dami kong ginagawa. Tsaka pag napapagod ako, pagkain talaga yung ano ko.
Mm. So, anong sabi ni Papa Art sa ganyan?
Pag, pag uh, weakness ko, ha?
Anong sabi niya ni ha
Dati, di ba? Dati, ang taba ko, sinasabihan niya ako, taba mo na. Tapos, pag nasa kwarto kami, titingnan niya ako. Biglang sasabihin niya sa akin, oink, oink. Alam mo yun, oink, oink.
Ay.
Alam mo, may ganun pa siya.
Oo.
Ganon.
Eh, ngayon?
Ganon, titingnan niya ako.
Eh, ngayon?
Ngayon, sasabihin niya sa akin, tama na pagpapapayat mo, tama na.
Wow.
Sabi ko sa kanya, manahimik ka, huwag kang makialam.
<laughs>
<laughs> So, tuloy-tuloy lang, at least, diba? Tsaka slowly, kasi baka pagpayat ko, masobrahan, papangit naman ako.
Kaya nga, eh.
Mahal ba dun?
Yung tama lang.
Mahal ba kay Doctor Roland?
Doctor Roland? Hindi, affordable siya.
Hindi pa, eto pala.
Tsaka hindi naman niya ako pinapagbayad eh.
Ah, film fest?
Oh.
Kasi pinopromote ko naman siya.
Hindi Cannes?
I
Ah.
Wow.
mean, ano siya, yung hindi niya ako pinapagbayad.
Mm, Cannes muna.
Tapos, nag, nag, nagiging model niya ako. Naging, I mean, di ba, nagpo-promote ako sa kanya.
Wow.
So, ganito. At, yeah, tulungan kaming dalawa.
Hmm.
So, may ideal weight na hinahabol kayo, Miss
Ah, nga twenty-four nga waistline.
Ako, hundreds, hundred thirty-five.
Ay.
hundred thirty-five. Malaki pa.
Pero mala
Pero, hundred thirty-five. Pero hindi ko aabutin yun kasi, syempre, tumatanda na ako, di ba?
Hmm.
fifty na ako eh.
Kaya mo yun?
Pag, pag ganun kang weight, gaya ng dati teenager ako, yung mga, dahil si, nagkakaedad na ako, yung leeg ko, kukulubot na yan.
Mag mm. Tas magsa-sag yung mga ano.
I mean, magsasag ako, wag naman, wag naman tayong O A,
May
Pero wala, eh, walang
wag naman.
surgery naman sa gano'n,
Hindi.
trace, walang
Ay,
eh. Ayaw mo na?
trace.
ayoko ng surgery.
Ayaw mo ng surgery?
Takot ako dyan. Ayoko talaga, promise.
Hmm. Kahit mag-exercise daw, maggaganon pa rin?
Okay na. Siyempre, kasi di ba from mataba ka, from mataba pa kasi ako, tas sobrang payat, mag, mag, magsasag, babagsak, lalawlaw lahat ng skin ko.
Ah, okey.
So, wag sobra kasi doon lang tayo sa tama. Tama nang nakasuot ako na magandang gown sa Cannes.
Oo, ang ganda.
Charot!
Ang payat mo dun.
Oo. Oo.
Yes.
Oo.
So, yun. Yun lang naman.
So, for this year ang pinaka-memorable mo ay Cannes?
O meron pang mas marami pang pasabog?
Basta, wait lang tayo.
Ay hindi, pero dun muna tayo sa Cannes kasi once in a lifetime an 'di ba?
Mamaya, mag-ano na ako. Magsasalita ka mamaya.
Ah, okey.
Basta, yun muna, si Doctor Roland muna tayo. <laughs> Yan lang, basta. Eh, tsaka
Grabe 'no?
Ilan na yung na-lose mo, Miss?
nawala yung tiyan ko. twenty-four pounds pa lang.
Oo. Wow!
twenty-four pounds. Tapos nag-gain ako ng weight sa Europe ng five pounds. So nineteen na lang. Ngayon, bumabawi ako. Madali lang yun. With Doctor Roland, ang bilis, bilis, bilis.
Yung twenty-four, ilang months mo yun?
Two months.
Two months nung nagseryoso ako. Pero last year pa ako nag-start sa kanya eh. Tapos pupunta ako sa kanya, sorry doctor, sorry doc, sorry doc, two pounds lang, sorry doc. Alam niya. Ang tiyaga ni Doctor Roland. Yeah. Roland Angeles lang po.
Hanapin.
Ngayon.
<laughs>
Kaya punta na tayo lahat dun sa kanya.
So, kailangan mo mag kailangan mo na mag-change outfit in a few months from now.
Ngayon, hindi, ano lang, hindi.
Bumili ka na ng mga
Hindi, 'pag bag
Hindi, papali-, eh, actually ito, papalitan ko lang, yes.
Alter lang.
Ah, outer lang.
Alter lang to. Huwag tayong mag-ano. Huwag tayong bumili kasi baka, baka ilang, ilang buwan lang din tong kayang panindigan mo kasi.
Hindi, pag nag twenty-four na.
Mm.
Kaya yan.
<laughs> Di ba? Ganon. So, oo, thank you.
Pero bagay sa'yo.
So, goal mo ba mag-swimsuit sa beach or swimming pool?
Wala na, okay na ako.
<laughs>
Siyempre gusto ko mga, kahit naman nung mataba ako, nagsa-swimsuit ako.
Ah, two-piece, mga gano'n.
Pero mas maganda tingnan. Hindi kaya ang two-piece kasi meron tayo mga stretch mark. Anda, may mapa ng Pilipinas andito lahat.
Oo. Eh, kasi ang dami mo namang anak, 'di ba?
Oo. Okay na yun.
Ayan na.
Thank you.
<laughs>